Hi guys, alas 3:25 na and then nagugutom ako. Alam niyo ba nagutom? Eh, kumain na ako ng alas 3. Eh, kumain na ako ng alauna. Tapos ngayon, pagkagising ko, nagugutom na naman ako. Kaya nataba ako. Yan, nakapantulog pa din ako. So, kain tayo. May sopas ako dito. Kaya pala ako nagising kaninang madaling araw ng alas 2. Namatay pala yung tito ko. Mabait yung tito ko nung namatay. Ang buhay talaga hindi mo masasabi mo. Alam mong mamamatay ka pero hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Rayuma yung ano niya, sakit niya, rayuma lang. Tapos nabigla ako namatay siya kaninang umaga. It's so sad na yung ganun yung mangyayari. Ang bait pa naman nun. Tahimik lang. May mabait na tito ko. Tahimik lang siya. Trabaho bahay lang din yun. Hindi yung gumagala kung saan saan. Trabaho bahay lang. Tahimik lang siya. Mabait. Matinong-matinong lalaki yun. Yung tito kong yun. Nakita ko tita ko nag-post. Nakakalungkot kapag may namamatay na kamag-anak, kapamilya, ganun. Nakakasad lang. Kaya parang na-realize ko na parang gusto ko pang mag-enjoy. Parang na-realize ko ngayon, parang pwede na ba akong mag-enjoy? Kasi 38 years old naman na ako. Alam ko naman yung tama at mali. Parang pwede na ba akong gumala-gala saan, saan na gusto ko? Pwede ko na bang ma-experience yung mga bagay na hindi ko na-experience? Kasi hindi ko alam kung kahit, <laughs> hindi ko alam baka bukas mamatay din ako, di ba? Hindi ko na-enjoy yung pinaghihirapan ko. Na-realize ko lang na parang gusto kong pumunta na kahit wala akong kaibigan. Parang gusto kong pumunta sa mga place na hindi ko talaga na-experience. Galaan, ganun. Ay, sana magawa ko siya next, ano. Pero this Sunday kasi hindi naman ako makakapag-off kasi nga magtatrabaho na naman ako. Pagtatrabahuin na naman ako ng amo ko. Ayun. Pero naisip ko lang talaga. What if bukas mamatay ako? Parang gusto kong i-enjoy din yung perang pinaghirapan ko. Si Lolo nga, okay na si Lolo. Malakas na siya. Malakas na yung lolo ko. Parang gusto ko na mag-enjoy din. Gusto ko na gumala.
Sana ma-enjoy ko din, no? Sana magkakagala din ako. Ang tagal ko na sa Singapore, hindi ko pa na-experience yung mga bagay na gusto kong ma-experience. Sana ma-experience ko yung mga bagay na hindi ko pa na-experience. Ayun. Lagi ko lang pinagdadasal sa Diyos na sana walang lumapit sa akin na masasamang tao. Kasi ang hirap makitungo dito sa ibang bansa. Kasi hindi mo alam kung sino yung mababait at hindi mabubuti. Sino yung mabubuti at hindi mabubuting tao. Yun lang. Ang hirap. Kaya, huwag kayong magtataka kung lagi ako mag-isa. Kasi iniingatan ko din naman yung sarili ko. At saka dito kasi delikado din maglakad-lakad. Maraming iba't ibang lahi. Hindi ka nila titigilan, ganun. Kaya ingat na ingat din ako. Ayun. Ayoko matulad sa ibang mga Pilipina. Hindi ko naman sinasabing lahat ha, pero syempre hindi natin maiwasan yung tukso, hindi natin maiwasan yung merong taong ano, 'di ba? Hindi natin maiwasan yung kasi dito, kapag, lalo na ako mag-isa lagi. Lalapit at lalapit sa akin. Kahit wala akong itsura. Kahit hindi ako kagandahan. Ang taba ko na, guys. Sabi pala ng lolo ko, magpapayat daw ako para hindi ako magkasakit. Kasi nasa 38 years old na nga ako. Sa 40 na, mahirap na. Sana nga, makapag, ano ako, diet. Kaso hindi naman ako pwedeng mag-diet kasi ang laki ng bahay. Ang laki na yung pinagtatrabahuan kong bahay. Hindi ako pwedeng hindi kumain ng kanin. Buti sana kung maliit lang, eh sobrang laki ng bahay. Diba?
Ang pipiliin ko lang na ano. Tapos sila lolo, baka next year wala na rin sila dito. Ayan. Siguro doon na rin ako pwedeng mag-enjoy na gumala saan-saan, ganun. Pero 100% tamad talaga ako maglakad. <laughs> Alam mo ba, nagkukwento ako sa inyo. Noon kapag uutusan ako ni Lolo na mamalengke, oo na ako na oo. Okay, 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 hanggang sa nakatulog. <laughs> Tapos alam nyo ba, meron yung araw na uutusan nila ako na ano, as in talaga sabi niya, tamad ka talagang gumala, tamad ka talagang maglakad-lakad, sabi ganun. <laughs> Ayun. Ewan ko ba, tsaka madali akong mahilo kapag maraming tao. Hindi ako sanay sa maraming tao. As in, yun dapat kong sanayan yung maraming tao, pagsakay ng bus-bus, MRT, kasi madali talaga ako mahilo. Pag marami akong makitang tao, talagang hindi ako pwede. Yun ang, kasi diba, lagi lang ako sa bahay. So, hindi sanay yung mata ko. Ayan, yung sisingkit-singkit yung mata ko. Parang, tapos nalilito na ako. Hindi ko na alam kung saan yung lalabasan ko. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Kung magtatanong naman ako sa mga Pilipina, ililigaw ka nila. So yun, kaya hindi ako nagaanong nalabas. Yung pinupuntahan ko lang, common lang, tapos dun sa bahay, ganun lang. Ganun lang yung buhay ko. Ganun lang umikot yung buhay ko. Trabaho, bahay. Hindi ako gumagala lang malayo. Malapit lang. Yung alam ko kung paano ko uuwian. Ang tagal ko na dito sa Singapore, ah. Magta 13 years na. Hindi ko pa rin alam kung saan ang pasikot-sikot-sikot. Engot kasi ako eh. Engot ako, engot. So anyway, guys. Dito ko na i-end yung vlog. Update ko na lang kayo kapag nakagala na talaga ako. Kapag gustong-gusto na ng katawan ko na maglakad-lakad kung saan-saan. Sana nga, wish me luck. Katok tayo para matuloy. Kasi napapagod na rin ako sa kakatrabaho, kaya siguro ayaw din ng katawan kong gumala. No? At saka sana lahat ng taong makilala ko mababait. Kasi mahirap humanap ng mga taong pwede mo pagkatiwalaan dito sa Singapore. Mahirap magtiwala sa mga tao. Sobrang hirap. So anyway guys, dito na end yung vlog. Kakain na ako ng marami. Bye! And God bless. <laughs> Nakapantulog pa din si Inday.